Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, dating Pangulong Rodrigo Duterte dumalo sa Quadcom hearing at hinamon ng I C C na imbestigahan siya. Higit apat na pung Pilipino na nasa ibang bansa nahaharap sa death row. Bagyong Ofel papalapit na sa Northern Luzon. Signal number two nakataas sa ilang lugar. Isa pang bagyo posibleng maglandfall sa Luzon sa weekend.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Itinuloy ng House Quad Committee ang investigasyon ngayong araw tungkol sa extrajudicial killings at war on drugs ng Administrasyong Duterte. Personal na humarap sa pagdinig si dating Pangulong Rodrigo Duterte at legal counsel nito. Katabi pa nito sa upuan ng isa sa mga kritiko nitong si dating Senador Leila de Lima na isinangkot sa illegal drug trade noong panahon ni Duterte. Imbitado rin sa pagdinig ang ilang mga kaanak ng mga biktima. Bago ang pagdinig, nagbabala sina Committee Lead Chair Robert Ace Barbers at Representative Benny Abante kay Duterte na irespeto ang Kamara at iwasan ang pagmumura sa kanyang mga sagot.
Kapag kayo po ay nagmura sa Quadcom hearing na ito, I will make a point of order on you.
Sa paggulong ng investigasyon, nagkainitan pa sina Duterte at Gabriela Representative Arlene Brosas nang tanungin ng dating Pangulo tungkol sa polisiya nito sa war on drugs.
Responsable kayo kasi polisiya nyo yon. Kumbaga, tatak Duterte. Dahil polisiya nyo rin yan, tama ba? Sa Davao, nung nasa Davao pa kayo. Tama ba na tawagin po itong Davao Model or Davao Style? Mister Chair?
I cannot control the uh, semantics of nomenclature.
Mister Chair, yes or no? Davao Style.
Do not ask me to answer yes or no. You are not an investigator.
Hinamon naman ni Duterte ang International Criminal Court o I C C na imbestigahan siya sa lalong madaling panahon. Kung mapatunayang guilty, handa umano itong mabulok sa kulungan.
I'm asking the I C C to hurry up. Baka mamatay na ako, hindi na nila ako maimbestiga. Uh, so I'm asking the I C C through you na magpunta na sila dito bukas, umpisahan na nila ang investigation. And if I am found guilty, I will go to prison and rot there for all time.
Higit apat na pung Pilipino sa ibang bansa ang nahaharap sa death row. Ito ang isiniwalat sa Senate Plenary Deliberations para sa twenty twenty-five proposed funding ng Department of Migrant Workers o D M W. Unang sinagot ni Senator Joel Villanueva na siyang sponsor ng D M W budget na isang Pilipino sa Saudi Arabia ang nasa death row, ngunit nasa pangangalaga na umano ito ng kagawaran. Sunod nitong iniulat na sa Malaysia, forty-one na Pilipino, walong babae at tatlumpu't tatlong lalaki ang nahaharap din sa parusang bitay.
Dalawa pang Pilipino ang nasa death row sa bansang Brunei. Karamihan sa mga kaso ay may kinalaman sa illegal na droga at murder. Iniulat naman ni Villanueva na regular na minomonitor ng Migrant Workers Offices ang kondisyon ng mga nasabing O F W. Gayon din ang pagbisita ng mga pamilya sa kanilang nakakulong na kaanak. Isa ng tropical storm ang bagyong Ofel at patuloy na kumikilos patungo sa Hilagang Luzon. Base sa weather bulletin ng PAGASA, huling namataan ang sentro ng bagyo four hundred eighty-five kilometers east ng Daet, Camarines Norte. Napanatili nito ang lakas ng hanging one hundred twenty kilometers per hour at pagbugsong aabot sa ten kilometers per hour. Kumikilos ito pa west-northwestward sa bilis na twenty kilometers per hour. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number two sa eastern portion ng Cagayan at eastern portion ng Isabela. Habang signal number one naman ang ilan pang bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera at Ilocos Region. Samantala, binabantayan ng PAGASA ang isa pang bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility o P A R na may international name na Manyi. Namataan ang bagyo one thousand nine hundred sixty-five kilometers east ng Eastern Visayas at sa oras na pumasok ito sa P A R ay tatawagin itong Pepito. Base sa forecast, posible nitong maabot ang typhoon category habang nasa Philippine Sea at may tsansang maglandfall ito sa eastern coast ng Luzon sa weekend. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.